So what's up guys? I'm Ryan, I'm inspiring P-pop Idol, and I'm going to react tzuyu, Run Away. OMG, finally. So ayun, I'm happy. I'm super, super, super happy kasi nakapag-debut na si tzuyu. Yun, nakapag-solo debut siya. Yun, syempre as a Once, nakaka-proud yun. Kasi syempre, bunso ng Twice eh, kaya proud na proud. Lahat ng community ng Once. <laughs> Ang daming sinasabi, ano. Then, ayun. Kahapon kasi nirelease. Then, ngayon ko lang siya na-shoot. Ngayon ko lang siya sinushoot. Yun. Na busy lang rin kasi. Kaya, ganun. So, medyo na-spoil ako dito sa teaser. May lalaki. Sana all yung lalaki na lang. Sana all ako yung lalaki. Sana all ako yung lalaki. So, ayoko nang patagalin kasi sobrang excited rin ako sa ano, sa mga ganap dito sa music video. Ang alam ko lang kasi English daw to eh. Pero syempre, ano na, excited talaga tayo. Uy, yun. Naging emotional pa. Hindi, sobrang saya lang kasi talaga. Na, yun. Kasi di ba nga, si Jihyo, si Nayeon, tapos ngayon siya naman. Yun, isa-isa na sila. Yun. So, ayun. Wag na natin patagalin pa. And, i-react na natin to. In 3, 2, 1, go.
Run, run away. 더 늦기 전에 기회 줄게.
Ganda ng boses.
내게 안기면 you will back, back to stay.
Ganda ng boses niya, no?
Now say okay.
Grabe ka na talaga, Yoda.
준비됐으면 눌러봐 play. 널 위해 준비한 내 love symphony. So are you ready tonight? 이건 내 warning. 날 향한 네 yearning 정말 확실한 건지.
Binubulungan yung lalaki.
널 내게 turning 한 후에 no Turning back 준비된 거지. 마지막 결심하기까지 완전 바라보고 있었지.
Grabe yung beat.
Now I know it's you 모든 걸 다 줄게 너는 준비됐는지.
Hindi ko na kinakaya.
Run away 더 늦기 전에 기회 줄게. 내게 안기면 you will back back to stay. Now say okay 준비됐으면 눌러봐 play. 널 위해 준비한 내 love symphony. So are you ready tonight? Hope you're ready to So are you ready tonight? 마음을 먹기까지는 힘들지 먹으면 난 바뀌지. No turning back 내 모든 걸 줄게 받을 준비된 거지. 아무도 못 본 날 이제 너는 볼 거야. So hold on tight. 하지만 before I give you my all 마지막으로 물을게. Run, run away 더 늦기 전에 기회 줄게.
Grabe yun. Grabe, ang ganda.
내게 안기면 you will back, back to stay. Now say okay 준비됐으면 눌러봐 play. 널 위해 준비한 내 love symphony. So are you ready tonight? So are you ready tonight? So are you ready tonight?
So, ayun. Tapos na. Grabe.
Grabe pala yung kanta ni Tzuyu, ano? English siya, tapos isa lang masasabi ko dito, guys. In love si Tzuyu. In love na si Yoda. Grabe yung ganun sa lalaki, no? Swerte talaga ng lalaki. Sana all talaga. Tapos ano, ang ganda nung ano, nung bandang dulo na, yung ang dami nila. Grabe no, ang angas. Naalala ko tuloy yung parang nagpe-perform ng sila sa mama, no? Grabe. Sobrang ganda ni Tzuyu. Ay, nako, shit talaga. So, ayun ang masasabi ko, syempre. Pop na pop, syempre. Sobrang ganda. Tapos, ang ganda ng concepts, ang ganda ng music video, and ang high quality. Yun. And yun, sa mga kapwa ko ones dyan, stream na natin to. And please vote Tzuyu Run Away sa mga nomination niya sa music show. Yan. And syempre sa mga bawat ganap din ng mga ibang members ng Twice, huwag natin kalilimutan yan. Kasi ano eh, marami silang mga activities na parating pa. Yan. Support natin yan. Lahat-lahat. So, ayun. Pop na pop. Sobrang ganda. Wala akong masabi. Tzuyu, congrats. Yun. And sana after na ito, makapagpahinga si Tzuyu ng ano, yung deserve niyang pahinga kasi syempre napaka-hardworking ni Tzuyu yun. So, yun, dito na po nagtatapos ang ating video. I hope nagustuhan po ninyo. And syempre, bago ko tuluyang tapusin ang video na ito, gusto ko po sana na hingin yung suporta nyo kasi nag-build po ako ng small business. I mean, nakapag-create na po ako. Then, upcoming na lang po yung mga products. Then, ang name po ng small business ko is Nolyogwa Inay. Dito dyan, makikita nyo po dyan. Then, ayun, ang mga products ko po dito is all about Korean trip products. Yan. And Nolyogwa Inay sa TikTok, X, Instagram, Facebook. Ayun. And yun. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for more updates. Thank you.